Ito yung aking nabiling gemstone sa Quiapo. Murang-mura lang ang gemstone sa Quiapo. Ito, singsing na ito. Singsing na siya. Oh. Sapphire. Sapphire. Murang-mura lang ang puhunan nito sa Quiapo. Pag mag-wholesale ka, ano siya? 15 pesos lang. Oh, 15 pesos lang siya. 15 pesos. Ganda, oh. Sapphire. Itong isa naman, black. Pero mas maganda itong ano, sapphire. Sayang, naubos na yung ano, yung mga iba-ibang kulay. Ito lang muna yung ano. Pero ano siya, hindi siya tunay na gemstone. Ano lang siya, resin. Ang mga tunay na gemstone na ito. Gemstone talaga siya. Pero ang hirap namang i-ano nito, ang hirap i-cut. Ang hirap niyang tagal na proseso bago ito mabuong gemstone. Ipapalis mo pa siya. Gemstone. Hindi gaya nito. Bibilhin mo siya ganyan na. Buo na siya. Ha? Sapphire. Pwede mo na siyang ibenta ng ano. Ako, binibenta ko siya ng 35 pesos hanggang 30. Pero yung iba, ang benta nila dito 50 pesos. Pero sa akin okay lang ano. Okay lang 35, 30. Ito, gandang negosyo talaga to. Okay. Ano pa yung iba, ah? Hindi pa naikabit. Okay, thank you for watching. Sinyer ko lang.